Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, P N P H P G Intel Officer pinagbabaril sa Makati, dalawang sospek tukoy na. Limang malalakas na pagsabog sa silangang Palawan narinig kasabay ng Chinese rocket launch. Dating nakakulong dahil sa ilegal na droga, arestado sa buy-bust sa Minglanilla, Cebu.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tukoy na ng pulisya ang dalawang sospek na sangkot sa pamamaril sa isang intelligence officer na nakatakdang makipagpulong sa isang confidential agent sa Makati City kamakailan. Ayon kay Highway Patrol Group H P G spokesperson Police Lieutenant Nadame Malang, tinatrak na ng otoridad ang namaril at nagnakaw sa kanilang intel officer. Batay sa ulat gabi ng Agosto uno, nang huminto sa isang car wash sa barangay San Isidro ang biktima nang bigla itong nilapitan at pinagbabaril ng riding in tandem. Nagpapagaling na sa ospital ang police officer at nasa maayos ng kalagayan habang natangay ang kanyang kwintas, cellphone, wallet at service firearm. Ligtas naman ang labimpitong taong gulang na anak ng biktima na kasama nito. Patuloy ang backtracking sa criminal history ng dalawang sospek habang inaalam pa kung may kinalaman ang trabaho ng biktima sa krimen. Limang malalakas na pagsabog ang narinig sa silangang bahagi ng Palawan na kaugnay umano ng paglunsad ng Long March twelve rocket ng China ayon sa Philippine Coast Guard o P C G. Ayon kay Commodore Jay. Tarriela, tumugma ang oras ng pagsabog sa inilabas na abiso sa publiko hinggil sa rocket launch mula Hainan, China. Kumpirmado ng Philippine Space Agency o PhilSA na ang mga debris mula sa rocket ay bumagsak sa loob ng drop zones twenty-one nautical miles mula Puerto Princesa at eighteen nautical miles mula Tubbataha Reef na posibleng banta sa mga sasakyang dagat at eroplano. Walang naiulat na agarang panganib, ngunit nanawagan ang P C G sa publiko na manatiling mapagmatyag. Arestado ang isang dating preso sa buy-bust operation sa Minglanilla Municipal Police Station sa loob ng isang subdivision sa Barangay Tungkil, Minglanilla, Cebu kamakailan. Kinilala ang sospek na si Joven, trenta y nuwebe, residente ng Negros Oriental. Ayon sa pulisya, nakatanggap sila ng impormasyon hinggil sa pagbabalik nito sa iligal na bentahan ng droga, kaya nagkaroon ng surveillance at nakipag-ugnayan sa P D E A seven. Nasamsam mula sa kanya ang sampung pakete ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng one thousand twenty-five grams at tinataya nagkakahalaga ng six point nine seven million pesos nakalagay sa isang sling bag. Nalaman na dati na siyang nakulong sa Dumaguete City Jail sa kaparehong kaso. Kasalukuyan siyang nasa kustodiya ng Minglanilla Police at nahaharap sa Republic Act nine one six five. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.